Ipinanganak si Benigno Ramos noong Pebrero sampu, isang libo't walong daang siyamnapu't dalawa sa isang baryo ng Taliptip, Bulacan. Naging guro siya sa Pandi, Bulacan. At habang nandito siya, nagsulat siya ng isang dula ukol sa kalupitan at kasamaan ng isang pari sa Pandi. Kaya nata- ipinatapon siya sa isang bilanggo. Ito ang tumulak sa kanya na magpursige sa pagiging makata.
Maaga ang paglalakbay ni Benigno Ramos bilang isang makata dahil noong bata siya, nagsusulat na siya ng, kan- ng mga tula na nakita niya sa kanyang paligid at binabasa niya ito sa kanyang mga kaibigan. Pero hindi sumasang-ayon ang kanyang ina sa kanyang kagustuhan dahil hinahadlang nito ang kanyang pag-aaral sa Maynila na isang pangarap ng kanyang pamilya para sa kanya. Sa kabila ng damdamin ng kanyang ina, nagtrabaho siya sa Plaridel, isang pahayagan sa Bulacan, noong lumaki siya. Noong nineteen eleven, nagtrabaho si Benigno Ramos sa Renacimiento Pilipino, isang pahayagan sa Maynila. Naging isang tanyag at maimpluwensyang makata si Ramos dahil sa kanyang mga sinulat at tinagurian siyang isang modernong Rizal. Nakilala rin siya dahil sa kanyang mga mayayamang pangungusap at pihikang pagkukuro-kuro.
Ang kahalagahan niya sa panitikang pambayan ay dahil rebolusyonario ang mga tulang sinulat niya. Ang mga tulang ito ay nagsilbing inspirasyon at impluwensya tulad ng Ang Sigaw ng Mga Api para sa mga Pilipinong lumalaban sa Hapon noong panahon ng pangalawang digmaan pandaigdig. Dagdag pa, sinulat ni Benigno Ramos ang tulang Asyenda tungkol sa mga magsasakang na pinagmamulupitan ng mamamayan para sa mga maliliit na lipunan.
Nakikipagkamay ang lupa sa langit sa pamamagitan ng bulubunduking pagkatarik-tarik. Hininga ng lupa'y ating namamasid sa nagkakapalang ulap na sa hangin ay napapabitbit. Dagat na payapay, laging may patid. Sa kaitaasan ng singaw, siyang nagbabalik.
Ang iyong dalangin, aking naririnig, na dala ng alon, kahit magkalayo kita sa daigdig. Ang interpretasyon ng aming grupo sa tula ay nasa isang mahabang talinghaga ang tulang ito para sa lalaki at babae nagmamahalan, na kahit gaano man kalayo sila, ay ramdam pa rin nila ang pag-ibig at kinaroroonan ng isa't isa kahit lupa sa langit ang layo nila. Kung ano ang ramdam ng isa, ramdam din ng kabilang panig. Ayon nga sa tula, naririnig ng lalaki ang galamhati at dalangin ng babae niya kahit na magkalayo sila sa daigdig. Isang refleksyon o aninag ang isa sa kasintahan nila. Sapagkat tulad ng kung anong paano namamasid natin ang hininga ng lupa sa pamamagitan ng nagkakapalang ulap. Ayon nga sa tula, nakikita rin natin ang mga katangian ng isa sa kasintahan niya at magkapareho sila. Laging naghahanap ang dalawa ng paraan para bumalik sa isa't isa dahil sa matinding pag-ibig nila, tulad ng dagat na laging may pahatid sa kaitaasan ng singaw kung saan siya babalik.
Matagal-tagal na kita'y naririnig. Ang kasaysayan mo ay lipos ng hapis. Mula sa nuno mo, ama at kapatid, hanggang sumapit kay iyon din ang hibik. Sa himpapawiri, napasabit ka na't nagpasalin-salin, hinagpis at dusa. Ang mga daing mo at buntong hininga, naging katutubo sa dibdib ko't tenga. Ang sigaw mong
Lupay! Lupay ko'y ibalik!
ay di man pansinin ng nagsipang hamig, at bago mamatay ang iyong habilin.
Itong aking ating lupay, pilitin mong kunin.
Ang bawat sigaw mo ay nagiging kulog. Ang bawat hikib mo ay nagiging unos. Diyos man sa langit kung mayroon niyang Diyos, sa kaapian mo'y dapat nang kumilos.
Ang tulang ito ay isang talinghaga tungkol sa anak ng magsasaka na ninakawan at kinuhanan ng lupa na talagang kanila. Pinakikinggan ng anak ang ama at sa habilin ng ama, sinabi ng ama na nagdusa siya, inabuso siya at naghirap siya at pababa na siya sa kanyang buhay. Sa habiling ito, ninais ng ama na makuha ulit ng anak ang lupa na talagang kanila. At ang huling buntong hininga ng ama ay siyang naging hudyat para sa anak na kumilos na ngayon.
Kung ikaw panulat ay di magagamit, kundi sa paghamak sa bayang may hapis. Manong mabaklikat ang taglay mong tulis, ay bulagin ako't sugatan sa dibdib. Di ko kailangang ikaw ay gamitin, kung sa iyong katas ang bayay darain. Ibig ko pang ikaw ay trupukit tadtarin, kaysa maging sangkap sa gawaing taksil. Di ko kailangang ikaw ay magsalabog ng bango sa landas ng masasamang loob. Ibig ko pang ikaw ay magkadurog-durog kaysa magamit kong sa bayay panlubog. Kailangan kita sa gitna ng digma at sa pagtanghal ng bayanihang diwa. Hayo't ibangon mo ang lahat ng dukha. Hayo't ibagsak mo ang mga masiba.
Sa tulang panulat, umiikot ang mga iniisip ng persona sa mga kakayahan ng isang panulat. Kaya raw ng isang panulat manlubog o mambangon ng isang bayan. Lubos na makapangyarihan daw ang isang panulat. Ngunit, pinapalitaw ng tula na ang, is, ang isang panulat daw ay dumidepende sa kung ano man ang kaya ng isang manunulat. Ang kapangyarihan daw ay makikita sa tao, hindi sa kung ano man ang meron sa kanya. Sa tula rin, natatakot ang persona na baka makahamak siya sa pagsusulat. Ngunit sa, hula, sa huli, gagawin niya ang tama, kahit natakot siya. Mensahe ng tula na dapat gawin mo ang tama.